Magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo babalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan na ito pong mga kaganapan na dito po sa ating lipunan. Ano ho? At magbibigay tayo ng reaksyon kung maaari at opinion. Ha? Pero bago tayo tumulak, mga kababayan, dito po sa ating paksa ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At maging ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po muli. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, ito pong latest vlog dito pong si Epifanio Labrador, sapagkat kakaiba ito, mga kababayan, yung mga revelasyon na sa vlog na ito ni Epifanio Labrador. Well, pag-usapan po natin muli, mga kababayan, na ito pong matapang na vlogger, ano ho, na wala pong iba kundi ito pong si Epifanio Labrador, sapagkat nung mga nakaraang araw ay akala ko po ay talagang lulubay na niya ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo dahil hindi niya na po sinasama ito sa kanyang mga vlog, ano, o hindi na po niya binibira. At maging ito pong mga miyembro ano, ng INC ay medyo natuwa na rin dahil talagang tumigil na po ito sa pagbira dito po sa kanilang pamunuan. Subalit ito po, mga kababayan, ngayong latest vlog ni Epifanio Labrador ay lalong bumira ito ng matindi sapagkat mayroon po siyang revelasyon ano, dito po kay Quiboloy at kay former President Duterte. At dito po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo o yung namumuno na wala pong iba kundi itong si kapatid na Eduardo Manalo. Ano? Dahil ito daw pong tatlong ito, mga kababayan, ay nagkakaroon ng usapan ano, na ito pong si Quiboloy ay nakiusap daw po itong si former president na isama ano, nitong si kapatid na Eduardo Manalo, ito pong si Quiboloy, doon po sa mga senatorial candidate na isasama nila na pabubutuhan na dito po sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. So, panoorin po natin, mga kababayan, ito pong revelasyong ito ditong si Epifanio Labrador.
Daan lang kay Digong yun. Ngayon, ang nakakalungkot dito, mga kababayan, kung sakaling manalo man itong si Quiboloy, ito po ay kagagawan ng iglesia ni Manalo.
Dahil humingi ng tulong si Duterte kay Eduardo Manalo na kung maaari, yung mga membro nila ay utusan na iboto si Quiboloy na kung saan ay mayroong patong-patong na kaso na kinakaharap dahil abusado sa kanyang mga membro. Na kung saan ay meron ding kaso sa ibang bansa. Patong-patong na kaso na kung saan yung mga kasong ito ay magkahalintulad sa kaso na kinakaharap niya dito sa ating bansa. Alam niyo mga kababayan, kung magkakaroon ng posisyon si Quiboloy dahil po sa tulong ng Iglesia ni Manalo, kawawa po ang ating bansa.
At hindi po mga kababayan pinalagpasan dito pong si Epifanio Labrador, ito pong kanyang revelasyon na patungkol po dito sa kapangyarihan, ano, yung kaya naman dito po sa impluwensya ng Iglesia ni Cristo, sapagkat ayon po dito sa vlogger nito ay maraming koneksyon ang Iglesia ni Cristo dito po sa ating gobyerno, ano, lalo pa dito sa hukuman ng Republika ng Pilipinas dahil marami daw pong miyembro ng INC ng mga huwes, ano, dito po sa ating lipunan at maging mga abogado at mga kapulisan ay iniutusan daw nito pong si kapatid na Eduardo Manalo, ano, na wag daw galawin ito pong pamilyang Duterte upang wag na pong makasuhan. At ang mas malupit mga kababayan sa naging revelasyon na nito pong si Epifanio Labrador mga kababayan ay mayroon daw po siyang nalamang balita, ano, na ito pong kampo ni Quiboloy sa pamamagitan po nito pong si former President Duterte ay magbibigay ng bilyones mga kababayan dito po kay kapatid na Eduardo Manalo upang panalunin ito pong si Quiboloy bilang senador, ano, dito po sa ating bayan. So panoorin natin po itong kanyang revelasyon mga kababayan.
At balita ko pa nga, nag-alok pa ng bilyon na halaga si Quiboloy sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo para lamang suportahan siya. Grabe. Tingnan niyo yung mga billboard ni Quiboloy.
Nangunguna ngayon na naglalakihan, saan niya kinuha yan? Samantalang nakakulong siya. Di ba? Saan niya kinuha yon? Yung naglalakihan niya mga billboard, doon pa lang sa Davao, makikita mo na. Magkasama yung tatlong mga dyablo. Si Sara, si Rodrigo Roa Duterte, pati yung pastor na nagkukunwaring makapangyarihan sa lahat.
Mga kababayan, si Quiboloy po ang tinutukoy niya doon po sa pastor, ano? So, ang opinion ko dito mga kababayan, kung ito pong si Quiboloy talaga ay maluklok ano, bilang senador ay hindi rin po ito makapagtrabaho ng maayos sapagkat nasa kulungan po ito mga kababayan at wala pong piyansang maaaring ibigay ano, ng hukuman na dito po kay Pastor Quiboloy sapagkat unbailable po yung mga kasong naisampa dito po sa naturang pastor. So hindi rin po makakapagtrabaho mga kababayan ng maayos itong pastor na ito kung sakaling ito man po ay maging ganap na po na senador dito po sa ating lipunan. At dito mga kababayan, sa mga nagiging revelasyon dito pong si Epifanio Labrador ay tila napakadaling mangalap ano, ng mga mahalagang impormasyon galing po sa loob ng Iglesia ni Cristo. At kung ito man po ay may katotohanan ay talagang masisira dito ang kredibilidad ano, ng Iglesia ni Cristo. At sa inyo po mga kababayan, ano, at kayo po ba ay naniniwala dito po sa rebelasyong ito, dito po si Epifanio Labrador, o sa tingin niyo po ba ay gawa-gawa lamang niya ito? At makibahagi kayo mga kababayan na dito po sa ating talakayan, ano, at kung meron po kayong gustong i-comment, ano, o pananaw hinggil po dito sa ganitong mga revelasyon ito, ay mag-comment po kayo mga kababayan dito po sa ating comment section at pag-usapan po natin ang mga bagay na ito. At pansamantala mga kababayan, ito muna po ang impormasyon ng ating ibibigay ano, dito po sa latest vlog, dito pong si Epifanio Labrador. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik ano, sa mga susunod na oras upang muli natin pag-usapan yung mga mahalagang bagay na nagaganap dito po sa ating lipunan. Mabuhay po tayo lahat at God bless po. Bye-bye.